Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, Apollo Quiboloy inilipat sa Pasig City Jail. Patong-patong na kaso isinampa ng P N P laban kay V P Sara at security detail nito. Balot vendor patay matapos magulungan ng wing van sa Cebu. A F P on track pa rin sa kanilang target na malutas ang insurhensya.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Inilipat na ngayong araw sa Pasig City Jail ang leader ng Kingdom of Jesus Christ o K O J C na si Apollo Quiboloy. Sa press briefing na ginanap sa Camp Crame, sinabi ni Philippine National Police o P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo na ililipat si Quiboloy sa kulungan sa Pasig mula sa Philippine Heart Center kung saan siya nakakonfine matapos mabigyan ng extended medical furlough. Sa paglipat ni Quiboloy alinsunod sa kautusan ng inilabas ng Pasig Regional Trial Court ngayong araw. Matatandaang nanatili ang pastor sa P N P Custodial Center sa Camp Crame mula nang maaresto ito noong ikawalo ng Setyembre. Giit naman ni Fajardo, pansamantala lang ang pagkakakulong ni Quiboloy sa Custodial Center. Wala na ring umanong dahilan na manatili sa Camp Crame dahil tapos na ang medical assessment. Kasalukuyang nahaharap si Quiboloy sa non-bailable qualified human trafficking charge. Inakusahan din siya ng child and sexual abuse kasama ang lima pang mga kasamahan. Nagsampa ng mga kasong direct assault, disobedience to authority, and grave coercion ang Quezon City Police District o Q C P D kay Vice President Sara Duterte, Chief Security Detail nitong si Colonel Raymond Dante Lachica at dalawa pang individual. Kaugnay ito ng insidente ng pananakit umano ni Lachica kay Lieutenant Colonel Jason Villamor ng Q C P D Medical and Dental Unit habang inililipat si O V P Chief of Staff Zuleika Lopez mula sa Veterans Memorial Medical Center patungong Saint Luke's Medical Center noong November twenty-three. Mismong si Q C P D Chief Police Colonel Melesio Buslig ang nagtungo sa Q C Prosecutor Office ngayong araw para maghain ng reklamo kasama ang complainant na si Villamor. Una nang sinabi ni P N P Chief General Rommel Marbil na kinausap na nito si A F P Chief General Romeo Brawner upang matukoy ang iba pang miyembro ng Vice President Security and Protection Group o V P S P G na sangkot sa insidente. Sinabi ng Armed Forces of the Philippines o A F P na on track pa rin sila sa kanilang target na malutas ang problema sa insurhensya sa bansa. Ayon kay A F P spokesperson Colonel Francis Margaret Padilla na naghihintay na lamang sila na madeclare bilang insurgent-free area ang ilang mga lugar na mayroong weakened guerrilla front. Sa datos ng A F P mula January one hanggang November fourteen, nasa mahigit two thousand three hundred na Communist Terrorist Group members at supporters ang kanilang na-neutralize. Nasa two thousand forty-two naman dito ang kusang sumuko sa pamahalaan, one hundred ang naaresto habang one hundred thirty-seven ang namatay sa engkwentro. Nanawagan naman ang A F P sa mga natitirang miyembro ng New People's Army o N P A na magbalik loob na sa gobyerno at makipagtulungan para sa kapayapaan ng Pilipinas. Patay ang isang balot vendor matapos magulungan ng isang wing van truck kaninang madaling araw sa Hagnaya Port, Barangay Hagnaya, San Remigio, Cebu. Kinilala ang biktima na si Jenny Mandado, kuwarenta y kwatro anyos at residente din ng nasabing lugar. Ayon sa investigasyon, nawala ng preno ang truck na may lamang mga sako ng bigas bago ito magulungan ng biktima saka bumangga sa mismong building ng pantalan. Nabangga rin umano ng wing van ng isang Elf, S U V at isa pang truck at dalawang motor. Kinilala naman ng sospek na si Arsenio Lawan, trenta y otso anyos na nahaharap sa kasong reckless imprudence resulting to homicide at multiple damage to property. Para sa Kidlat News Updates, ito si J P Adaw, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.